Malaking porsyento ng populasyon ng bansa ay Katolisismo na tinatayang aabot ng 78%. Ito ay patunay ng malakas na debosyon at kultura ng mga Pilipino na isinalin sa kasalukuyan. Tuwing mahal na araw ay may mga tradisyon na isinasagawa ang mga Pilipino. Isa na riyan ang Visita Iglesia, Pabasa at Sinakulo. Ngunit isa sa masasabing mahirap, masakit at madugo na pagpapakita ng debosyon ng mga Pilipino ay ang penitensya. Kaya kwento ng matinding panata ang alamin natin ngayon kasama ang samahan ng penitensya ng Mandaluyong.
At para bigyan tayo ng detalye patungkol sa penitensya at sa kanilang samahan, makakausap po natin ang founder ng Samahang Penitensya ng Mandaluyong na si Jaime de la Cruz. Pati na rin ang ilang mga dekada ng namamanata na sina Mario Olivo, Lido Abelo at Christopher Reyes. Good morning po at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Ayan.
Mm.
Alright, mukhang may problema tayo ng konti sa inyong audio.
Nakamute ata, oo.
Baka nakamute po kayo. Baka dapat i-unmute po natin. Ayan. Well, Ryan, babalikan natin maya-maya.
Oo.
No?
Mm.
Siguro inaayos pa nilang kanilang audio.
Okay.
O, subukan natin ulit. Ayan. Sir Jaime?
Yes po, good morning po.
Ayan. Alright.
Ayun. Good morning, Sir Jaime, Sir Ryan po at si Chi. Oo. Paano nga, pakwento lang po, paano po nagsimula ang Samahang Penitensya ng Mandaluyong at ano po yung layunin nyo sa pagtatatag ng samahang ito?
Apo. Da. Ito mo yung ano da, yung sa panata niyo.
Oo. Sir Jaime?
Panata niyo yung paano nagsimula.
Hello, ma'am. Hello po, ma'am.
Alright. Naririnig niyo
Hello po.
Magandang umaga po.
po ba kami?
Magandang umaga po.
Magandang umaga po. Oh, naririnig niyo?
Magandang umaga po, ma'am.
Magandang umaga po. Naririnig niyo po ba kami?
Yes, ma'am. Opo, opo.
Alright. Okay.
Opo, oo. Sir Jaime, pakwento lang po kung paano nagsimula yung samahan po ninyo at ano po yung pinakalayunin ng pagtatatag ng samahan pong ito?
Yung sa ano, paano daw nagsimula yung samahan niyo nung una, 19 ano pa.
Hello, ma'am. Nagsimula po ito, ma'am. Nung nakagisnan ko na rin po, 1972 po, nag-start na rin po ako ng pagpipinitensya.
Okay, Sir Jaime, paano nyo napapanatili ang espiritualidad at dedikasyon ng inyong mga miyembro po sa kanilang debosyon tuwing Semana Santa?
Sa ngayon po, ma'am, iniipon-ipon ko ang mga nagpipinitensya at ang mga samahan ng penitensya dito po sa Bayan ng Mandaluyong. At sa ngayon po, sila po ay nakikipag-coordinate po sa akin tungkol po dito sa kanilang mga panata.
Oo. Sir Jaime, kadalasan po sa mga namamanata ay talagang may malalim yan na dahilan. Sa'yo po, ano po yung nagtulak sa inyo na magsimulang mamanata at gaano nakatagal ang iyong debosyon tuwing ngayon, panahon ng Semana Santa?
Sa ngayon po, ako po ay 22 years old. Nag-start na po ako ng pagpipinitensya. Ma'am, hindi naman po ako naengganyo or ano. Ang inano ko lang po sa aking sarili ay sumama po dito sa mga nagpipinitensya. 22 years old po ako noon.
Okay, para naman po sa mga namamanata, paano nyo naman inilalarawan ang kahalagahan ng pag-aalay ng sakripisyo at penitensya sa inyong buhay bilang Kristiyano?
Ma'am, ang ano po namin dito sa pagpapanata, ito po ay malaking sakripisyo po sa kanilang mga sarili at sa kanila pong mga pamilya. Yun po ang inaano nila sa kanilang pamamanata dito po sa bayan ng Mandaluyong.
Opo. Sir Jaime, kasi sabi mo kanina, 22 years ka na pong namamanata. Pakwento lang po, sa mga nakalipas na taon, ano-ano na po mga pagbabago sa buhay ninyo or mga biyaya na dumating po simula po nung namanata kayo?
Ang biyaya po na aming nakakamtan ay para rin po sa aming pamilya na maging mabuti at maginhawa at malayo sa anumang kapahamakan at lakas ng katawan.
Okay, Sir Jaime, meron po tayong kasama dyan ngayon na namamanata, di ba? Tama po ba? Meron po tayong kasama dyan ngayon.
Meron po, ma'am.
Okay, para po to sa kasama niyo, sir, ngayong Huwebes ay isasagawa niyo ang inyong penitensya. Paano niyo naman pinaghahandaan po ang inyong debosyon ngayong panahon po ng Kwaresma?
Ma'am, ito po ay pinaghahanda na rin po namin sa tuwing sasapit ng Kwaresma. Ito po ay lumalabas sila ng Huwebes at Biyernes, ma'am.
Okay. Maraming salamat po, Sir Jaime, sa pagbibigay sa amin ng malawak na detalye patungkol po sa Samahang Penitensya ng Mandaluyong at syempre sa mga kwento ng panata po ninyo. Kasama po natin dyan sila Christopher Reyes. Muli, maraming maraming salamat po sa pagbibigay po sa amin ng oras. Ingat po kayo.